Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay may matang mapanuri na may kadaliang pwedeng mina sa mga nagyayabang, naiiwanan ka kagad para makaiwas makapagsalita ng hindi maganda. Maingat kahit sa pagsasalita, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap. Sa tahanan ang gusto ay masayang nagsasalo-salo sa pagkain ang nasa isipan, para laging makaipon ng good vibes ng buenas sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-two, number thirty-four at number nineteen. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ngayong araw ay masipag at masinop, at hindi nagtitiwala kagad sa kausap pagtungkol sa pera, matyaga sa ginagawa dahil nasa isipan kung may titiyaga, ay siguradong makakagawa ng pag-asenso sa buhay. Sa trabaho ay sumusunod sa patakaran ng napasukang hanapbuhay, may ugaling may katapangan na kayang ilabas pagkailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number thirty-four, number twenty-six at number nineteen. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali at hindi nagpapataan sa ginagawa sa trabaho, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, maingat, may kadaliang magseselos ngayong araw na pag-umiral ang selos ay madaling magalit, at ayaw ng nangangarap ng sobra, ang gusto ay dahan-dahan para matupad ang pinapangarap, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number twenty-two, number thirty-four at number seventeen.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matahimik kung nasa trabaho at laging inuuna ang dapat na gawain, at hindi makakayang kumita ng pera, kung susuhulan lang dahil ayaw ng ganoong kinikitang pera, focus sa mga ginagawa kung nasa trabaho dahil ayaw ng mapipintasan, at ayaw ng mga usapang tungkol sa pera, lalo na kung pag-utang dahil hindi basta magpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-three, number thirty-six at number nineteen. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho pasok ay masinop at matyaga. At mas gusto na gumawa ng mag-isa, sa mga dapat na gagawin ng patuloy na may pagkakakitaan ng maayos, at hindi gagawa ng bagay na siya ay mapipintas. Maingat sa pagsasalita at hindi magsasalita ng kabastusan, sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto ayaw ng mga burwan ng may okrayan, maingat magbitaw ng salita dahil ayaw ng may sasama ang kalooban sa mga nakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number twenty-two, number fourteen at number twenty-nine. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa sarili at sa mga gawain, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa buhay ng ibang tao, kung sa pera at kung kikita ay mas mainam na walang kalokohan, sa trabaho ay may takot gumawa ng mali dahil baka makarma ang nasa isipan, kaya laging maingat sa mga kilos at sinasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan, laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan. May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number ten, number thirty-four at number nineteen.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gustong plano para makaunlad sa magagawang pamumuhay, masinop sa kinikita at strikto sa mga dapat na gagawin, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong pakikipag-usap. Ang kasipagan ay laging dala sa mga ginagawa, para makaipon ng pera sa ikakaganda ng buhay, matapat sa pinagkakakitaan kaya hindi gagawa ng bagay na mawalan ng trabaho, at sa trabaho ay maingat sa ginawang at sinasabi, ayaw ng mga paligoy-ligoy na usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-three, number ten at number forty-five. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginawa at laging inuuna ang trabaho para mapanatiling may hanap buhay, nang sa ganoon ang pamilya ay para may magandang pamumuhay, masinop sa trabaho at madisiplina sa mga ginawa, ayaw ng usapang suhulan, takot mawalan ng pagkita ng pera, mas gusto ang may plano sa gagawin at mga ikikilos at sinasabi, nang walang mapasok na problema, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number nineteen, number twenty-four at number thirty-six. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali sa trabaho dahil strikto ngayong araw. Sa trabaho ang gusto ay dapat ay nasa maayos ang lahat, at kung pera hanggat maari ay ayaw ng nagpapautang, madisiplina ayaw ng usapang yabang-angan, hindi kagad nagtiwala sa mga bagong makakausap, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang katawan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number eighteen, number twenty-five at number thirty-six.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagbibigay ng opinyon, maingat, at ayaw ng mga usapang may kaiabangan, para hindi ka makakuha ng kagalit na tao. Pag may sinabi o naipangako sa kausap ay gagawin, maingat dahil ayaw ng may makakagalit na tao. May ugaling mislan sa trabaho na mas gusto gumagawa ng may isa, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao nang walang utang na loob sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-five, number eighteen at number forty. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may kahabaan ang pasensya sa mga gawain, pero may matapang na ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan. Kung sa pera ay hindi magtitiwala kagad, maingat, matyaga sa hanap buhay dahil nasa isipan pag matyaga ay kaya guminhawa ang pamumuhay, at ayaw ng mga pagpapataan sa trabaho, inspirasyon ang pamilya at minamahal kaya hindi makaramdam ng katamaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, at masaya ang pakiramdam pagkasama ang pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number twenty-nine, number ten at number five. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto. Kung may ginagawa ng walang aabala, at laging masaya ang pakiramdam dahil kumikita ng maayos para sa pamumuhay, at may ugaling hindi makibo, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, pag may sinasabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, sa dapat gawin ay mas gusto na nakaplano at hihingi ng opinion muna sa iba, handa laging makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty-seven, number nineteen at number thirty-four.